It's time for another bonggang breakfast. Kaya tawagin na rin natin ang mga bongga kong bisita. K C Montero and Rhian Ramos!
Hey! Audience, mamiss ko kayo!
Wow!
Master! Mamimiss ka namin!
Yes! Mamaya, mamaya! Yes! Nako! Yan ang sabi. <laughs> Yummy dito yun, Rhian. Yummy dito both of you, Rhian. Yeah!
Yummy day to you, Master!
Nako! Talaga naman.
Alam mo, Master, ang sarap talaga ng naging linggo natin kasi ang dami.
Yes. Kaya pala, ano ka, energetic ka pa rin.
Yeah.
Oo, kasi one week nyo na kaming pinakain ng mga masasarap na breakfast meals.
Wow, natin. It's an honor.
Yes, that's right. You know, I'm still full right now, but I'm sure that I could fit
Still full.
Talaga?
one. Yes, I'm still full. I could fit one more meal inside this little tummy right here.
Little
Basta, luto ni Master.
Now, wow, nakakabusog talaga ang mga breakfast na niluto natin ngayong linggong ito.
naman! Mm-hmm.
Simulan na natin itong breakfast natin ngayong Biyernes.
Ano nga ba to?
Chicken adobo congee.
Ooh.
Ah! May bagong version, ah.
May bago, sabaw tayo pero may laman.
Ay, hindi. Ang tawag doon, upgrade.
Upgrade, yes, ina-upgrade ko.
Na-upgrade mo.
So una-una, mayroon ako dito dalawang bigas.
Okay.
Hulaan mo alin ang malagkit.
Normal.
Normal rice. Okay. <laughs> Hindi abnormal. <laughs> Tama ka, ang galing.
Tama ba ako?
Ang galing.
Yes! <laughs>
Okay, dalawa ito kasi nga po, kapag gumawa tayo ng congee, dapat may malagkit at mayroon din normal rice.
Ganun pala yun.
Kasi pag normal rice lang, malabnaw, hindi masarap.
Mm.
Okay, so ito yun. Paghaluin natin ngayon.
Hindi ako aware.
Yan, hindi ka aware of that.
Hindi ko, hindi, hindi talaga ako aware.
Tingnan mo ha. At saka mo i-incorporate na ganyan. As simple as that.
Mm, okay.
Alright? Yes. Initin lang natin.
Ah.
Now, sa kabila naman, lagyan natin ng mantika. At mayroon tayong tinatawag na tukwa or tofu.
Okay. Ito.
Yes, hiwain lang natin. Now, uh, K C and uh, Rhian, pwede bang
Yes.
Balatan?
pakibalatan? Pwede po, mawalang galang po.
Okay.
I give you a plate. Here.
Okay, I'm just gonna follow.
Dito.
Diyan. Ah, okay.
Yan ang balat. Okay, okay lang ba sa yung dalawa yan?
Oo naman, Master.
Thank you.
Kaya nga Master ang tawag sa'yo.
Yes, salamat, salamat, salamat.
Ikaw ang boss.
Then, nilagay natin agad yung ating uh, tokwa or tofu.
Okay.
Doon. Yeah. Alam niyo, ginagawa natin ngayon ay breakfast. Kasi Pilipino tayo, mahilig tayo sa kanin.
Can I finish?
Okay, lagyan lang natin ng kaunting chicken powder, yeah.
Chicken powder. Okay.
Alright. Enough? Kindly mix for me. Earlier, ginawa ko yung adobo, ha?
Mm-hmm.
Kasi matagal maluto yan.
Yes. Yes.
Tapos, ginawa ko siyang flakes.
Okay.
Perfect!
So, teaspoon please. Tikman yung dalawa.
Oh!
Teaspoon lang. Teaspoon, not that one.
Ay, ito, ito, ito.
Please, the salt is okay. No need salt. Black pepper. Yeah, a little bit.
Where?
Konti.
Here?
Konti. Konti. Konti lang. Alright. Enough.
Okay na.
Okay na. Ito na maganda rito, Rhian.
Ayan.
Yeah.
<laughs>
Tignan mo ang texture sa lam malagkit.
Na-distract tayo.
Maganda, no?
Yan. Oo nga, medyo malapot siya.
There you go.
Yan.
Ito yung uh, adobo, hinimay-himay ko lang kanina.
Mm.
Sibapatong ko lang dyan sa ibabaw. Like that.
Ooh.
There you go.
Ooh.
Itlog na maalat.
Yan.
Yes.
Ah, I love toyo.
This one. Toyo a little bit.
Yum.
Then a little bit of the sauce, you know.
Sige pa,
Looks good.
Sige pa, enough.
sige pa. Ito.
This is, uh, this is uh, lemongrass.
Ano ba yan? Ay, lemongrass.
Sorry.
Ito ba? Ito, ito, ito.
Ah, yeah, this one, spring onion. Yeah, that's right.
Side.
Good. Thank you very much.
Yeah, that's spring onion. Hello.
Yeah, spring onion, spring onion.
Hello?
Hello.
Yeah, hello.
Hello?
All right.
Yan na. You know. Yan.
There you go.
Cute. Cute! Naku, cutean ka. Cute. Oh, pinch mo nga.
And then, cute. So, yum, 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 yum.
Wow!
Here it is, Friday breakfast special. Chicken adobo congee.
Tikiman!